Meron pong nakaalat na oras sa pasalamat ng buong kapatiran regarding the financial matters ng iglesia. Bakit ngayon wala po? Hindi po ba kayo nagtataka doon? Samantalang meron na po tayong TV station na sarili, meron tayong radio station na sarili, bakit walang ginagawang pangangaral ngayon si Brad Daniel? Mga kapatid. Tapos, ang balita ko pa, unti-unti nilang ite-turn down yung channel, yung mga social media channel natin regarding sa mga pangangaral ng kapatid na Soriano. Kasi unti-unti po nilang binubura sa isipan ng mga kapatid ng kapatiran yung legacy ni Brad Eli Soriano. Hindi niyo po mabubura yan, lalo na sa mga kapatid na nadatnan buhay ang kapatid na Eli Soriano. Hindi niyo po mapapaniwala, hindi niyo mabubura sa mga alaala namin at pagkatao namin si Brad Eli Soriano, mga kapatid. Yun, may tanong. May tanong, bro, hiring ba dyan? Kaya ko po magtrabaho pang dalawang tao. <laughs> Ayoko po munang mag-refer ngayon kasi po lalo na hindi ko naman po kilala personal, mahirap pong mag-refer. Dahil unang-una, ito po lugar po namin, we are actually in the middle of nowhere. And kung hindi po kayo sanay sa ganitong atmosphere, baka po ma-homesick lang po kayo.
Bakit nakabalik si Resty sa Middle East kahit nahuli siyang namimilit sa tulungan? Bakit ganon din ginagawa nila sa Asia? Sa Asia, hindi ko mabasa yung ano, iba pang ano. Hindi ko po alam bakit po nakabalik si Resty Reyes. At hindi ko rin po alam bakit po nakabalik si Robert Naboa. With all due respect, ako, mahal ko po si Brad Robert Naboa. Kasi nakasama ko rin po siya kahit sa maiksing panahon. Hindi pa po siya nakakabalik nun sa pagkamanggagawa. Nung unang punta po nila sa Singapore, ang anak pa lang po noon nila si Tim, yung panganay. Di ko po alam. Sila po ang tanungin po ninyo bakit po sila nakabalik. Eh, ang pagkakaalam ko po si Brad Eli noon, pagka yung manggagawa, yung KNP, yung MIC, I mean rather, nung MIC pa ang tawag, pagka merong katiwaliang nangyari o ginawa na napatunayan na merong katiwalian, hindi na nakakabalik yan sa ministeryo. Di ko po alam ngayon bakit ano pong nangyayari. May TV broadcast ba sa Latin America sa latter years ni Brother Eli? Hindi early years sa Brazil. Ang pagkakaalam ko po, meron pong TV broadcast sa Latin during all the time, all Brother Eli's era na nagpasimula. Wala pong pinapatigil si Brother Eli sa pagkakaalam ko, as far as my knowledge is concerned. Pagka nasimulan, ayaw ni Brad Eli, lalo na pagka ang gawain is regarding sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Ganun po ka-devout si Brother Eli when it comes to spreading God's words. Kaya ganun po. Kaya iyon, ang ginagawa nila ngayon, character